Hello guys, good morning. So ayan, baha na naman dito sa amin. Buti na lang day off ko ngayon guys. So high tide na naman dito sa amin guys. Ayun, kakape ako. Tingnan nyo guys, sobrang baha na naman dito sa amin kasi high tide. So ayan guys, tingnan natin yung baha. Hello mga dugi. Ayan, mga doggy namin guys. Ayan guys, so yun oh, nandito na siya sa may gate namin. Pero hanggang diyan lang yan guys. Sobrang taas ng baha niyan doon sa ano, doon sa labasan, ayun, doon sa labasan sa kalsada. Mataas yung baha niyan hanggang tuhod. Ayan. Pero sa amin dito hindi kami inaabot, hanggang diyan lang yan siya sa may ano ng pagitan ng gate. Ayan, ganyan. Ayun, nandun yung si Chacha, kawawa naman. Iyak-iyak na siya doon, naabot na ng baha. So ganito dito sa amin ngayon guys, tapos anuhan pa ng ulan, ayan. Sundutan pa ng ulan, nakakatamad talaga pag ganyan. Buti na lang may ano, day off ko ngayon. So mag-vlog na lang kaya ako para maraming pera. <laughs> Char, baka naman guys.